Ang kasaysayan talaga, ang Amerika, binili tayo sa Espanya kasi nga siya ay uh, nagdeklara ng kanyang uh, kalayaan galing sa Great Britain dahil siya ay naging colony rin. So medyo naiinggit, wala siyang colony. So kung hindi siya nagkaroon ng colony, bibili siya ng colony. So binili niya yan. Pero bakit Pilipinas ang binili? Kasi unang-una, ang Pilipinas, syempre, nandiyan yung tanging yaman natin. Talaga namang dati-dati pa, talagang ginto ang hanap ng mga kaputian sa Pilipinas. Merkado, kinakailangan nila ng niche market sa Asia, no? Bagong merkado sa Asia dahil sila ay bagong uh, independenteng bansa. Pero pinaka-importante, pag ikaw ay galing sa Amerika at papunta ka ng Asia, dadaan ka ng Pacific Ocean. Ang unang-unang mong dadaanan, siyempre, yung mga Hawaii, mga Guam, pero pagkatapos ng Guam, Marianas Island, Pilipinas na. Ano ibig sabihin niyan? Binili nila tayo dahil sa ating tanging yaman, dahil sa ating merkado, at dahil tayo yung kanilang foothold sa Asia. At dahil noon pa man, ang China naman ay talagang ang pinakamaraming populasyon sa buong mundo. Sa mulat mula po, talagang sila ang pinakamalaking populasyon. At talagang napakatanda ng kanilang sibilisasyon. Siyempre, nakatingin sila sa China hindi lang para sa merkado, kundi nakatingin din sila sa China dahil alam nila na darating ang panahon na magiging pinakamalakas na bansa muli ang China. Dahil wag natin kalimutan, ha? Ang mga Chino po ay talaga nung panahon ng kasagsagan ng kanilang kapangyarihan, sila nagdala ng spaghetti sa Italy, sila sa buong mundo, no? Sila yung talagang sumakop na buong daigdig dahil sila yung, sila yung maritime power na worldwide. So talagang nagkaroon po ng punto na superpower ang China. Kaya nga ang tingin nila, they are the Middle Kingdom. Sila yung nasa gitna ng buong kaigdigan. Now, dahil yan ang intensyon ng Amerika, huwag niyong kakalimutan na kaya importante na nung binili nila tayo, talagang isa sa intensyon nila ay magkaroon sila ng base militar dito. Dahil kung talagang interesado sila sa Asia at sa China, dapat meron silang jumping board. At kung titignan nyo naman kung gaano kalapit talaga ang Taiwan, nakabahagi ng China, sa Ilocos Norte, talaga naman pwede mong languyin. Literally, we are the stepping stone to China. So ang mga pangyayari ngayon na umiinit ang uh, girian ng China at ng uh, Amerika, ang pinagmumulan dyan, yung ngang hindi matanggap ng mga Amerikano na hindi na lang sila ang pinakamalakas at pinakamayaman ng bansa sa daigdig. Dati ang hirap-hirap ng China, pero in a span of about twenty years, pangalawang pinakamayamang bansa na siya. Actually, kung tutuusin mo, kung hindi mo kukonsider ang populasyon, kung ikukonsider mo lang yung kapital at saka yung produksyon ng China, naunahan na niya ang, ang Amerika. Kaya lang, ang ating uh, batayan ay per capita, kada ulo. Kaya kada ulo, dahil bilyon ang populasyon ng China, kukumpara sa Amerika ng three hundred million, mas malaki pa rin ang Amerika. Pero in real terms, mas marami na pong pera ang China.
So kakaba-kaba ngayon ng Amerika dahil hindi nila maisip na anong magiging hugis ng daigdig na hindi sila ang pinakamalakas at makapangyarihan na bansa sa buong mundo. Kaya nila pilit na hinahamon ang China. Pumutok ang gyera sa Ukraine. Pumutok ang gulo sa Gitnang Silangan. So gustuhin man nilang i-challenge ang China ngayon, hindi naman sila po pwedeng magbukas na naman ng pangatlong gyera bukod dun sa Ukraine at saka sa Gitnang Silangan na hindi na sila makanda ugaga. So yan po yung konteksto. Pagdating sa Amerika, gusto talaga, talaga nilang i-challenge ang China. Kaya naghahanap yan ng gulo. Huwag natin kalimutan ang ekonomiya ng, ng Amerika nakasalalay din sa gyera. Pero sa ngayon, tingin ko, hindi nila kakayanin na makipaglaban sa tatlong gyera. Sa Ukraine, sa Gitnang Silangan, at dito sa Asia. So ipopostpone nila yan. Ang stratehiya ni Babes Romualdez, talagang hindi natin kakayanin ang China. Kapag ginalit natin ang China at naging aggressive ang China, baka naman maengganyo natin ang Amerika na maski meron ng gulo sa Ukraine at meron ng gulo dito sa Gitnang Silangan, eh makigulo pa rin sila dito sa Asia Pacific. Dahil nga dito sa pinag-aagawang isla, mga isla at karagatan. Yan ang stratehiya nila. O paano nila ini-implement yan na pinoprovoke talaga nila ang China para maging aggressive nang sa ganun, po pwede silang tumakbo sa Amerika para saklolohan tayo. Yung dalawang banggaan, alam niyo po, ang rule sa maritime law, walang pagkakaiba yan sa rule sa kalye. Kaya lang, English rule. Tayo, nagda-drive tayo sa left side. Ang mga English sa right side. Tayo, nag-overtake tayo sa left side para nakikita natin kung sino nag-overtake, di ba? Pero kapag English rule, right side ang overtake. Eh lahat ng banggaan, ang barko ng Pilipinas nanggagaling sa left side, tumatama sa China. Ano ibig sabihin yun? Hindi siya dapat naroroon dahil hindi dyan ang overtaking. Dapat nasa kabila siya. Talagang pinoprovoke natin ang China. Dahil alam natin na kapag pinrovoke natin ang China, lalong magiging aggressive ang China, gumagamit na ngayon ng water cannon at baka mamaya magputukan na. At pag nagputukan na, iyak tayo kay Amerika. Lusob na Amerika, Mutual Defense Treaty, protektahan nyo kami. Di ba yan ang palagi nyong pangako? Recently lang, nagtalumpati si President Biden, in-identify niya yung mga priorities ng Amerika sa Asia. Guess what? Hindi nabanggit ang Pilipinas. Importante lang sa kanilang Pilipinas. Dahil kung gusto nila talaga makipaggera sa China para talagang hindi na siya maging banta sa Amerika, gagamitin nila ang Pilipinas as battleground at dahilan. Pero hindi ngayon na dalawa ng gera ang nangyayari. Yan ang stratehiya ng mga Romualdez.
Tanggapin na rin natin na ang mga Pilipino talagang maka-Amerikano. Kasi natutong mga Amerikano nung sinakop nila tayo doon sa karanasan natin sa Espanyol. four hundred years, hindi nila nasakop ang ating isipan. Hindi nila tayo napilit na mag-Espanyol. So anong ginawa ng mga Amerikano? Sinakop nila muna ang ating isipan sa pamamagitan ng public school. Kaya ngayon, apple ang gusto natin kesa sa mangga. At dahil tayo nga ay colonial-minded na, dahil brainwashed na tayo, kakampit-kakampit tayo sa Amerika. So ang sabi ko sa mga China, huwag niyong isipin na makakalaban kayo sa Amerika pagdating sa loyalty ng Pilipinas. Hindi. Brainwash ang mga Pilipino, colonial mentality. Yan ay tanggapin ninyo. Paano mapapabuti ang relasyon? Tanggapin na talagang maka-Amerikano mga Pilipino. Number two, huwag kumagat doon sa provocation na ginagawa ng P B B M administration. Hayaan lang nila yung kanilang Belt and Road Initiatives na sandamukal na kapital at proyektong binibigay nila. Hindi nila tayo ngayon binibigyan kasi daw hindi daw magandang relasyon natin. Eh sabi ko, mali. Yung Belt and Road Initiatives, hindi yan dapat kapag mabuti ang relasyon. Gamitin niyo yung iyong kayamanan para mapabuti ang relasyon ng Pilipinas at ng China. Eh kasi nakikita lang natin tatlong maliit na mga tulay. Eh samantalang sa Indonesia, meron ng high-speed train. Galing ng Jakarta papuntang Bandung. Sangkatutak ang proyekto ng, uh, ng China sa Vietnam at saka sa uh, Malaysia. So dapat ibuhos nila dito nang makita ng Pilipino ang pagkakaibigan ng mga Chino. At ang sabi ko naman sa kanila, kaming mga Pilipino, meron kaming tinatawag na utang na loob, debt of gratitude. Hindi namin nakakalimutan ang kabutihan ng iba, lalong-lalo na ng aming kapitbahay.